Ilang Japanese basketball fans excited na sa posibleng paglalaro ni Abando sa kanilang liga sa Japan B League. Isang K B L ball club agresibo na. Dalawang Pinoy veteran and young player gagamitin next season. Hindi maitatanggi ang lakas na naging impact ng ating kababayan sa K B L ng Korea na si Rhenz Abando. Try to imagine, sa unang taon pa lang nito sa liga ay tatlong big achievement na ang nakuha nito. Ang una ay ang kampyonato sa E A S L kung saan ay naging malaking parte dito si Kabayan. Kung saan ay sarili mismo nitong mga kababayan ay sinagupa upang maidala lamang sa Korean Ball Club na ito ang kampyonato. Sumunod nga dito ay ang kanyang pagiging slam dunk champion sa mismong All-Star ng K B L. Tila nga binago ni Abando ang pananaw ng mga Korean fans kung ano ang totoong slam dunk show. Di tulad noon na kung saan ay tila more on simple dunks lamang ang kanilang napapanood sa contest na yon. Pero nang ipakita ni Abando ang totoong passion sa pagdunk ay kinatuwa ito ng maraming Korean fans. At ang huli nga ay ang kampyonato sa mismong K B L ng Korea. Sa tulong ng hustle ni Kabayan lalo na sa depensa ay nagkaroon ng malaking boost ito para sa mga plays ng Anyang. Naging mabisang tandem din si Abando para sa former N B A player import ng Red Boosters na si Omari Spellman. Kaya hindi na nakapagtataka na malungkot ang ilang mga fans ng Anyang dahil nga sa bali-balitang part ways ni Abando at ng kupunan ng mga ito. Nabago lamang bigla ang takbo ng karir ni Abando sa K B L ng Korea nang ma-injury ito at napahinga ng ilang buwan. Sa part naman ng Anyang ay tuluyang nang nawala ang init ng mga ito nang mabuwag ang tandem ni Abando at Spellman. Though wala pang anunsyo mula sa kampo nito na inaabangan lamang ng ilang mga sports website, ay may legit insider naman tayo mula sa Korean basketball scene na hindi yata alam ng ilang mga local sports website natin na nagfe-feed ng mga legit info sa atin mula sa K B L. Ayon sa Twitter page na ito ay tuluyan na nga maghihiwalay si Abando at ang Anyang, kung saan ay next journey naman ni Kabayan ay kundi sa Taiwan ay sa Japan. Kung pumutok si Rhenz sa K B L ay tiyak puputok din ito sa Plus League o sa T one League o di naman kaya sa Japan B League. Pasok kasi si Abando sa kakayahan ng isang all-around player na kailangan ng isang kupunan. I think sobrang sayang talaga ng nabuild na chemistry ng mga malalaro ng Anyang para dito kay Kabayan. Pero sigurado naman tayo na mas uunlad si Abando sa lilipatan nitong kupunan o liga. Pero wala pa nga'y nagpapahayag na ang ilang mga B-League fans ng kanilang pagiging excited sa pagtungo sakali ni Abando sa Japan. Ipinost nga ng mga Japanese fans na ito ang mga highlights ni Kabayan sa K B L ng Korea. Bakas ang pananabik na pupwedeng ipamalas ni Kabayan sa kanilang liga. Kung sakali man na matuloy si Abando sa B-League ng Japan ay tiyak na mas sisikat ito dito dahil sa kanyang taglay na husay sa laro. Since target ni Kabayan ang mga Golden Kings o Chiba Jets na parehong wala pang Asian imports. Samantala, tila agresibo na ang isang K B L ball clubs na makakalap ng Pinoy talent na tutulong sa kanilang kampanya next K B L season. Matapos maging maalat sa ilang mga Pinoy imports ngunit hindi kinaya ang salary ng mga Japanese players ay muling babalik sa pag-recruit ng mga Pinoy Asian import ang Sky Gunners. At sa pagkakataong ito ay totodo na ng Sky Gunners ang paggamit ng talento sa ating mga Pinoy players. Sa post pa rin ng legit Twitter page mula sa Korea ay binalita nito ang pag-commit ng ating dalawang Pinoy players sa kupunan ng Sky Gunners next K B L season. Ito nga ay si Troy Rosario at Kevin Quiambao.
Ayon pa rin sa post, ang six foot seven forward mula Blackwater Bossing ay ang magbubukas ng season para sa Sono, habang si Quiambao naman ang magte-take over sa rest of the season para sa Sky Gunners. Sanib puwersa ng veterano at batang manlalaro mula sa Pilipinas ang plano ng Sono. Abangan natin sa mga susunod na buwan dahil if ever na matuloy ito, siguradong mas lalakas ang two thousand twenty-four at two thousand twenty-five season para sa Sono Sky Gunners.